Yan po yung mga tropa. Naglalambat sila. Angalahati <laughs> sako na. Ayos siya. Angalahati sako na ang huli nila. Kailangan mapuno nila yung sako. Ayan. Ewan ko lang pag hindi pa nila puno yung sako na yan. Tok! Ilahin nyo na rin dito. Dito, baka marami na huli. Baka marami na. Yan, oo, oo, oo. Nagkikisi-kisi na. Yan po si Bobot at ah, si Itok at saka si ano. Si kung nalimutan ko pangalan nito. Limot-limot eh. Yun o, si Bobot. Ayun, nandun si Bobot. Ayun. Kapa, baka may alimango. Ha? Oh? Saan? Saan? Diyan, meron dyan. Yan, oh, yan, oh, yan, oh. Oh, di ba? Dami na. Kunin mo yan, sayang yan. Prito din yan eh. Masarap sa palukan kaya yan. Ay po. <laughs> Alak-alak kabuyaw naman talaga oh. Malit na nga, pinakawalan pa.
Na, ito ba? Maganda yung maganda yung siya. Huli. Uy, lima ko.
Son?
Lima ko. Wah! Ikaw nakahagip niya eh.
<laughs> Limango, limango.
Relax ka lang. Oy, kunin mo yan, kunin mo yan.
<laughs> Ang alam ata niyan eh, babae lang ulihin eh. <laughs>
Ang hawak ko eh. Oo, hulihin mo yan. Basta ikaw ang huli dyan.
Kunin mo na to. Makakawala pa eh.
Hindi makakawala yan.
Ayan.
Dito, dito, dito na lang ba? Hindi makakawala. Tanggal ko sipit ito. Wala ba sako dyan?
Wala.
Uy! Puno na. Kita na siniban sipit.
<laughs> Tangina ka. Marunong ka ba mag- oh? <laughs> Iangat mo!
Bitawan mo siya. Bitawan mo.
Dugo, ano to? Ang lalim nito.
Bitawan mo.
Wala na ito na yun. Gumagalaw na, sakit.
Bumaon sa kamat mo?
Oo.
Ay, patay tayo dyan.
Ihaw mo kagad.
Piktalin mo na lang.
Hindi matagal pagpuntal.
Tanggal yan. Kinakagat lang.
Nakadanas ako.
Kinakagat lang yan. Kagatin mo lang. <laughs> Dugo.
Oo, tayo.
Ang puta na kalimango. Kaliit-liit na ka na. Dali pa. <laughs> Ala ka. Diyan, hawakan mo dyan.
Sabi mo, tanggalin mo na sipit.
Tanggalin mo na sipit kasi. Oh, tangina mo. May similya pala ng alimango. Di ibig sabihin eh, marami yan. Diyan malalaki, no? Ah, wala yan. Tubig alat naman yan eh.
Dali. Ang hirap tanggalin ito eh. Ito.
Men! Oh, oh. Ayusin mo.
Ayun, lumundag na.
Yan, namin sa isda dito sa
May isda ba dyan?
Yan po ang isa, uh, si Fermin po pala yan, si Fermin.
Siyempre,
Isa si Itok, ayun po si Bubot. Nakagat po ng alimango si Itok. <laughs> Hindi ako naka-live, naka-video lang ako. Kalitlit ng alimango, nadali pa. <laughs> Ang pusang galaya.
ano yan? Ano yung dalawang sipit? Bumuha sa akin.
Ba, tingin ko may ano pa yan dyan. Yung tawag dito, yung parang ahas.
Oo.
Igat?
Higat.
Hindi, hindi mahuli yun.
Mahuli ako, marunong ka. Kinakapalang din yun eh.
Mahuli dito yun.
Ha?
Hindi mahuli, lapit yung giti.
Kinakapalang din yun eh.
Sa kawin, mahuli yun, pero hindi hindi. Pero pero ikaw mahuli eh.
Doon, ang lalaki.
Ha?
Ang lalaki na kuha namin doon.
Migi.
Yung malalaki, di ba?
Eh dapat latagan nyo pa ron sa kabila doon, no?
Sa bato?
Ha?
Sa ato?
Ayun, ayun, dulo doon, no, no.
Ano eh?
Napagalitan kami ni Bubok.
Bakit?
Pagilita kami. Pati siya nagbubugaway, tinataas yung lambat.
<laughs>
Hindi pa pagalitan. Nabubugaw siya, yung lambat ay nakataas.
Naka? <laughs>
Bawal.
Dapat pala kayo nanghingi kayo ng sako roon. Sako. Tapos nilagyan ng wire, inipit sa baywang.